Hello! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay magluluto lang tayo ng spaghetti pasta. Nagpakulo lang ako dito ng 2 litrong tubig. Tsaka nilagyan ko na siya ng isang kutsarang asin at 3 kutsarang mantika. At pagkatapos ay ilagay na natin ang ating spaghetti pasta. At syempre, halo-haluin lang natin siya guys para hindi dumikit sa ating kaldero at para hindi masunog. Ayan. At pagkatapos ay takpan lang po natin siya ng mga 5 minuto. At pagkatapos ay check na natin ang ating spaghetti pasta guys. Haluin natin para hindi masunog, hindi madikit doon sa ilalim ng ating kaldero. Kasi pag napabayaan siya guys, didikit yan siya doon sa ilalim ng kaldero at saka masusunog ang ating spaghetti pasta at mawawala ang kanyang sarap kasi mangangamoy sunog siya guys. So ayan. Pagkatapos i-check na natin ang ating spaghetti kung luto na. Ayan, kuha lang tayo ng isang piraso at ating putulin. Tsaka tingnan natin sa gitna guys, kailangan ang ating spaghetti pasta sa gitna ay wala na siyang puti. Kailangan malinaw na siya at lutong-luto na. So yung sa akin guys, luto na yan guys. At ilalagay lang natin siya sa ating plastic drainer. Ayan. Medyo palamigin lang natin siya ng konti. Ayan, halu-haluin natin, ganyan. Tapos, pagkatapos niyan guys ay hugasan lang natin siya ng tubig para hindi po siya malata guys. Patuluan lang natin yan siya ng tubig. Ayan. At pagkatapos nito ay guys ay ating patutuluin lamang siya para matanggal ang kanyang mga tubig. So ganyan lang po kadali guys magluto ng spaghetti pasta. Thanks for watching!